Good morning mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update dito sa YouTube channel, Edison Mariano alias MAO ng Igorot. Ito, magseset po ako ng dalawang bote. Ang may-ari po dito ay taga Zambuanga del Norte. Ito, puro legit at kalikasan ang ilalagay sa loob niya. Itong langis na ito mga kaantingero ay may laman na. Hindi ko lang pinakita yung mga laman niya. Ito po yung ilalagay ko. Korona ng puson na, ay korona ng dagat. Yan, korona ng dagat po yung ilalagay ko. Legit yan mga kaantingero at eh, ang may-ari po niyan ay isang Philippine Army. Naka-base sa <clears throat> Zambuanga del Norte. Naka-base sila doon. Dalawa po yan, dalawa po yung kinuha niya. Legit yan mga kaantingero, kaantingera dyan, yung mga magpapagawa dyan ng mga ganito. Matindi po yan. Kasi nandyan yung langis ni Father Balweg. Tapos nandyan pa yung langis na walang mata, dalawang mata, tatlong mata, apat na mata, at saka limang mata. At saka dalawang puwet. May butas sa ulo, may butas sa puwet. Ito po yung ugat ng sinukuhan. Legit yan mga kaantingero. Ugat po ng sinukuhan yan, hindi po yan basta-basta nakukuha. Ugat po ng sinukuhan yan mga kaantingero, kaantingera natin dyan. Shout out pala yung mga taga O F W natin na nanonood dyan. Mga good morning, good evening sa inyo dyan mga O F W na nanonood. Shout out yung mga taga Bicol, taga Batangas, taga Baguio, taga Benguet, Ifugao, Isabela. Lahat man kung sino man ang nanonood po sa YouTube na sa YouTube po na ito, shout out po sa inyo. Good morning po. Itong isineset ko na ito ay sa bala, sa itak, kulam, barang, palipad hangin. Ito po yung dignom. Dignom bakal po yung nasa loob niya mga kaantingero. Dignom bakal po yung isineset ko doon sa loob niya. Pagkatapos po niyan na may set, may ritual pa yan na seven days na puro Biyernes. Tapos twenty-one na kandila. Yan, ito po yung sinukuhan. Yung sinukuhan na yan mga kaantingero ay legit po yan. Ito yung sinukuhan na itim. Pag ikaw ay masilungan, ikaw po ay mabalisa o mahimatay o doon ka na lang titira sa puno ng sinukuhan. Yan. Legit po yan mga nilalagay ko mga kaantingero kasi gawa ng pangdigmaan talaga itong langis na ito. Malaking garapa po yan. Ito naman po yung ilalagay ko para sa mga hayop na makakamandag. Yan. Kompleto po yan. Kunwari, yung sundalo makagat po ng aso, Meron po tayong pangdepensa po dyan para hindi mak- makalapit yung aso, mga insekto na makon dyan, pukyutan o hapa, pukyutan na honey, honeybee, o ano man na makakamandag ay hindi po makalapit dyan sa garapa na yan. Yan po yung mga bisa niya na i-ritual po natin dyan. Although na nandyan, nandyan na po yung tatlong babaylan na lolo at saka lola na magre-ritual po dyan. May aserong bakal din po yan mga ka-antingero kantingera dyan. Ang laman po ng garapa na yan ay sasabihin ko na lang po pala dito para makita nyo. Mutya po ng tubig, meron din po. Mutya pa bato korason, nandyan din po mga kaantingero, kaantingera dyan. Napakainam po ito gamitin sa palipad hangin, sa kulam, barang, aswang, tigalpo, mga masamang elemento, tikbalang, kung ano-ano, all around po ang kasa niya ito mga kaantingero, kaantingera dyan. Kasi po yan, may tatlong manok, itim na pure, puti na pure, tapos yung bulik na iba't ibang kulay ang iaalay ko dyan sa loob niya, itong dalawang bote na ito. Ganun po mag-process po ng malaking, malaking bote na sa pangbakbakan po mga kantingero kantingera dyan. Hindi po ito basta-basta kasi ito po yung itatangan niya papunta po doon sa Zamboanga del Norte, doon sa base niya. Hindi po basta-basta na itangan o paggawa itong langis de gera na tagabuhay ng tao. Meron din po yan kakayahan pag masugat, kung sinong masugat, kukuha lang ng langis konti at ipapahid, ihinto po yung pagdudugo. Ang orasyon po niyan mga kaantingero, i-send ko na lang po sa kanya. Napakainam ito, itong langis na yan, dahil ito po ay naguhudyat, kumukulo, at sa panganib at taliwasay ka. Ito po yung bulaklak po ng kawayan. Legit po yan mga kababayan, bulaklak po yan na kawayan. <sniffs> Naguhudyat po ito kung kunwari nasa peligro ang iyong buhay, iiwas, iiwas ka niyan, isasalba ka niyan mga kababayan. Kumbira iinit siya, malalaman mo kung may panganib o wala. Kung sakasakali man biglaan na magkaputukan, para ka lang pusa o musang mga kaantingero kaantingera dyan na biglang naglalaho pag binibigkas mong orasyon. Ganyan po yung bisa yung langis na yan. Palagi po ito idala at nakalapat po sa dibdib o sa baywang. Itong langis na ito mga kababayan ay bawal ipasok sa sementeryo, sa lamay, sa mga patay. Ang pwede lang po dito mga kababayan ay sa simbahan. Yan. Ito po yung sinasabi nila na damo na gumagalaw pag mabasa. Kasali din po yan para sa alinlang. Ibig sabihin po para pampaamo po ng mga iba't iba dyan. Marami ko pong, marami pa akong ilalagay dyan mga kaantingero, kaantingera dyan para i, hindi naman po malaman yung mga nilalaman niya. Busog talaga ang laman ng bote na ito para dun sa kababayan natin na nagsiservisyo sa Pilipinas. Sa madaling salita, tapos na po yung pagkaset niya, pero wala pang dugo yon na tatlong manok na sinasabi ko at wala pang orasyon. Ibig sabihin po, madaling araw pa po na babanatan ko po yon. Ito yung pangalawang bote po na ikakasa na naman. Ang kasa niya po ito ay maghapon. Wala po akong ibang gagawin kundi maghapon po yung kasa niya. Pagkatapos po yung maghapon po na ito, maghahanap po ng tatlong manok na kulay itim na pure, kulay puti na pure, at saka bulik. Puro tandang, wala pong babae. Mali, may pang-akit din po yan at may pang-negosyo po yan na kakayahan niya mga kababayan natin dyan. Yung mga magnais po, magtangan po ng ganito ay napakainam sa mga pangangatawan. Although na pag dumating magsakit ang ulo o magbalisa ka, tiisin mo yon para magpasok po yung gabay. Ang gabay na sinasabi po ay hindi po nakikita. Ang, naka, ang nakakita po sa gabay na yon ay yung mga masasamang elemento, masasamang tao. Sila, sila po ang nakakita. Pero ikaw na nagtatangan ay hindi mo makita yung gabay na yan. Maramdaman mo lang po yung langis na yan, mag-init pa yan. Pag sobrang init na po yan ay magkukulo na or kusang nagkukulo yung garapa na yan. Ibig sabihin po, buhay na buhay yan. Kung gusto mo pong tunawin o higupin ang kapangyarihan ng kalaban na may, may gamit o mutya man yan o medalyon man o garapa naman yan, buksan mo po yung garapa na yan at, humili, at bumulong ka doon sa loob niya, sabay orasyon, sabay Ipahid mo sa labi mo tapos magbigkas ka ng kung ano binigkas mo dyan sa bote na yan at dumikit ka sa kanya na nakabukas, obligado yan na magsisipsip po yan ng aura. Papatayin niya pa, papatayin niya o alisin niya ang bisa ng may tangan na may tangan. Maniwala ka sa hindi mga kababayan, mga kaantingero, ako po ay nagsasabi dahil subok ko na po. Paso po ang gamit pagka inilapit mo po dyan at binuksan mo at humingi ka ng pahintulot sa kwan na ito. Paso po, one hundred percent pasong paso po mga kababayan. Subok na subok ko na dahil ako po yung